Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon, magandang umaga from Kuwait, magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So mga lalabs, mga bayots, diretso na tayo sa ating topic na kung saan ay dininay ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang napabalita na di umano'y pagtanggal, no, ng 35 or 40 na mga sa ano doon pulis na kung saan ay yun ata ang nagprotekta doon sa dating Presidente Duterte, no? 40 pulis ang kanilang ni-relieve, tapos eh nag-deploy doon mga lalabs, mga vayots ng dalawang batalyon na Special Action Force or SAF sa Davao. Kaya nga may vlog tayo nung nakaraang araw, ipapahuli na ba ni Bongbong Marcos si Duterte? Or iyon ba ay yung dalawang batalyon na yon, paghahanda ba iyon sa paghuli sa paparating na arrest warrant ng ICC? Dahil wala mang Interpol ang ICC, so kailangan lang makipag-cooperate sa administrasyon ni Bongbong Marcos na kahit pa sinasabi ni Bongbong Marcos ng kanyang administration, ng Department of Justice, ng PNP, na hindi sila makipag-cooperate kung sakaling pupunta ang taga-ICC sa Pilipinas at hulihin si Duterte. Huwag po tayo maniwala dyan, no? Kay si Bongbong Marcos, proven na ngayon siya po talaga ang totoong professional liar. Hindi po si Ginoong dating PD, ex-PDEA agent Jonathan Morales. Ang totoong tawag dito, professional liar ay ang Pangulong Bongbong Marcos. Siya yung jukebox king na kung sino man lang doon, asawa niya, pinsan niya, or mga taga-gabinete niya, or yung mga oligarko na maghuhulog ng coin, kakanta si Bongbong Marcos. Tingnan mo ngayon yung issue dyan sa tensyon ng China at ng Taiwan. So gagawa natin yan ng ano, ng another tawag dito, reaction, no? So dito muna tayo sa balita ng Daily Global Mirror. <clears throat> Masyadong maliwanag. Dininay ng administrasyon ni Bongbong Marcos na wala di daw <clears throat> Pag-deploy, no, ng dalawang batalyong Special Action Force, no. So sabi dito ng spokesperson, so basahin natin ha. Sabi dito ng Global Daily Mirror, ulitin ko, no deployment of SAF battalions in Davao due to alleged impending arrest of Duterte. Sabi nitong Police Regional Office Davao na spokesperson, si Police Major Catherine De La Rey, is debunking. Ayun, dinebunk. O, pinabulaanan. Claiming or claims that two Special Action Force or SAF battalions have allegedly arrived in Davao City due to the alleged impending arrest of former President Rodrigo Roa Duterte. There is no truth in that. Natural naman mag-ano kayo eh, mag-deny kayo, siyempre. Kasi naghahanap lang ang administrasyon talaga ni Bongbong Marcos ngayon ng tamang tiyempo. Parang ano lang ato, parang pusa at daga ba, hide and seek. No, kapag nagtatago yung pusa, lalabas si daga. O, ganyan lang. Tapos magnanakaw ng cheese. Para may makain. Cheese na bako-bako. So wala daw katotohanan dyan ha. There is no truth in that. There were no two battalions that arrived in Davao City or in Davao regions as reported. So sinungaling pa ngayon si Baste Duterte. Mas maniwala naman ako kay Baste Duterte. Kaya dito sa mga men in uniform natin ngayon, napatunayan na yan eh. Diyan sa nabuking na secret agreement ng Marcos administration sa China. Na kung saan ay marami pa ngayong mga generals, anim na generals at isang colonel ang tawag dito, hanging, no? Hindi sila tinanggal, tuloy ang sweldo, pero hindi sila makapagmando sa kanilang mga tauhan sa kani-kanilang mga departamento. So wala daw nga dumating na dalawang batalyon na na-report sa Davao. So sinungaling si Baste, ulitin ko, na kung saan ay siya dismayado sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Siyempre magdi-deny ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Sasabihin lang wala. Pero kung nasa Davao na, alam ng taga Davao doon, eh grabe na daw yung ikot-ikot doon ng eroplano, ng mga helicopter doon. So sino yon? Multo ni Bongbong Marcos or sadyang bangag lang din yung mga piloto ng helicopter doon na paikot-ikot sa Davao City? So sino ba ang hulihin? Si Duterte or si Quiboloy? Yun lang naman. Dalawa lang naman yun.
So, deny ha. So, wala daw. <clears throat> Wala, there were no two battalions that arrived in Davao regions as reported, she says in an online interview on Monday, May 27. She claims that the SAF were stationed in the Davao region years back, not only this time, and they were not stationed or camped in Davao City, but they are stationed at Davao del Norte, specifically Tagum. Oh, yun ang sabi niya, she added. She adds, the assignment of SAF is not only in the Davao region. There are also SAF in other regions because they can be assigned anywhere in the country. So, istoryahi.com. So, kung hindi yan totoo, bakit si Baste Duterte <clears throat> ay nagsalita? Bakit may statement si Baste Duterte for removal of police personnel in Davao City, no? At itong sa pag-deploy ng mga pulis, special, ano ba 'yon? Special, yung SAF Action Force. So, nagsalita si Duterte. Eh.
I'm not really, but you know.
So, sinungaling si Duterte kung ganon? So, kaya tinanggal yung 35 o 40 na yon na mga police officers doon dahil para easy na lang sa administrasyon ni Bongbong Marcos pasukin. Oh. Kung doon man dineploy yun halimbawa sa Davao del Norte o kung saan pa, madali lang naman pupunta doon yung SAF kung isang order lang yun ng kanilang pinuno. Sino ba ang pinuno? Si Bongbong Marcos. Puntahan niyo doon si Duterte o may ano na, madali lang. So, balita dito ng Mindanao Times, mga lalabs, mga bayot. Sabi dito, 11 Davao City police officers, including six stations commanders or six station commanders, were relieved from their post effective May 22 or 22nd, according to a Philippine National Police order obtained by Times. The reason is still unclear as of this writing, and Times awaits a statement from the Police Regional Office 11.
Kasi nga, wala silang masabi dahil yun ang pakay. Talagang pinaposting doon sa Davao area, Davao Region, ang dalawang batalyon, paghahanda po yun. So baka totoo yung sinabi ni Trillanes na by June or July, hulihin si Duterte. So pinaposting na doon. Tapos ngayon, dahil naibalita, deny to the max ang administrasyong bangag at adik. Na kung saan, na andoon na ngayon sa si Bangag, andoon na sa Brunei ulit at after Brunei, pupunta ng Singapore na naman at manood ng F1 racing dahil meron na naman doon. So sabi pa dito, sino yung 11 na to? So kasali dito, the 11 were Lieutenant Colonel Ronald Lau, Major Rosario Aguilar, Major Jimmy Evangelista, Major Jemuel Mamulang or Mamulang, Major Junel, <laughs> si Jonel Pederio, Major Noel Villahermosa, Captain Medardo Valeros Jr., Captain Ronnie Batingal, Captain Henry Calvo, Captain Marlon Donkilab, Captain Jefferson Escasinas. So, sabi pa dito, on Thursday, so last week to City Police Office Director Colonel Richard Badang. Sino ba ito si Richard Badang? Ay isa itong Igorot. Maganda ang record. Lahat-lahat. So talagang pinag-initan din, no, ng talagang Marcos Jr. Administration ang mga Igorot. Nag-umpisa talaga doon kay General Bantag, tapos sunod-sunod na, lalo na dito sa mga men in uniform. Talagang binaboy ng administrasyon ni Marcos ang mga Igorot na sumuporta din sa kanya panahon ng kampanya at election. Kapal talaga ng mukha ni Marcos Jr. Walang pagsidlang ngiwi, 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 ang puta. So ito si Badang, no? Richard Badang was relieved from his post pending an ongoing investigation by the Regional Internal Affairs Service into the death of seven individuals during police operation conducted between March 23 and 26 this year. So yun, yung So kaya nasabi ni Baste Duterte, hindi ko lang talaga maintindihan kung bakit sa dinami-dami ng problema dito sa Pilipinas, why would you spend time and resources on a local executive who is clearing war against drugs? Eh, ayaw nga ni Bongbong Marcos na labanan ang droga dahil siya mismo na isang presidente ay bangag at adik hanggat hindi po siya magpa-hair follicle test kasama si dating Pangulong Duterte dyan sa tawag dito, dyan sa Quirino Grandstand, dalawa sila magpa-drug test sa buhok. Silang dalawa ni dating Pangulong Duterte, transparent. Hindi talaga natin tawaging bangag at adik ang Presidente Bongbong Marcos. At kaya niya ngayon pinoprotektahan itong mga drug lords, mga drug addict dahil siya mismo ang pinuno na drug addict sa Pilipinas. No? So, bakit sobrang allergic sila sa platform na iyan? It was a popular platform by the former president and it still is a popular. So that's why as a local executive, in order for me to protect my citizens, either figuratively or literally, I will say that my city is against it and is at war with drugs. So yun na nga ang masasabi natin dito. Allergy si Bongbong Marcos, pinoprotektahan niya ngayon yung lahat ng mga gumagamit, nagbibinta ng droga dahil siya nga naman gumagamit siya, bangag at adik. Kaya galit siya sa kay Duterte or sa mga Duterte dahil nga eh, may mga namatay nga din nasa war on drugs, lumalaban yung mga hinuhuli. So, alangan naman eh, magpabaril yung pulis. Siyempre, iserve nila yung kanilang sarili. So, yun, may namatay. So, yun ang ayaw ni Bongbong Marcos. Ayaw ni Bongbong Marcos ngayon na mamatay ang mga adik. Mas gusto pa niya na mamatay yung mga tao na masaksak ng adik, maghahasa yung mga kababaihan ng adik, etc. Basta save ang adik sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Yun lang masasabi ko.